For today's video magtuturo ako kung papaano kumita ng pera sa paglalaro lamang ng Walk Online Mobile. Umpisahan natin sa campus ng Night Eagle Library two. Dito ay makikita nyo ang mobs na K K B Gang na kung saan nag-drop ng pang-up sa weapon at sa armor. Kapag nakaloot ka dito ng sharpening stone, ito ay nagkakahalaga ng one Gcash. Fine sharpening stone ay nagkakahalaga ng thirty Gcash at ang chromium stone naman ay two Gcash at ang luxury chromium stone naman ay thirty Gcash. Talagang papaldo ka dito basta maging masipag ka lang. Ngayon naman ituturo ko sa inyo kung saan pa yung ibang map ng Farming Refine. Pumunta kayo sa Balete, at pumunta sa Balete one F. Pagkapasok nyo sa Balete one F, pumunta naman kayo sa Balete Main Facility. Ay naku, hanap na yan, ang sakit pala ng mobs dito. Nahulog pa ang necklace ng mangyan. Ayaw ko na bumalik dyan, baka set ko pa mahulog e plus four set na nga lang mahuhulog pa. Ngayon pumunta naman tayo sa Bilibid Prison. Dito naman kayo makakaloot ng magagandang items na pwede nyo ibenta ng mahal. Katulad ng weapon na Ice Element na may twenty to twenty-eight critical. Matik mab ibenta nyo ito ng five hundred Gcash or mas mataas pa. Pero mas papaldo kayo kapag plus set max H P ang malot nyo dahil mabenta ang item na to. Siguro ang bentahan ng max H P kapag fresh loot ay nasa six hundred Gcash kumpurme sa buyer or seller. Talaga kikita ka dito sa paglalaro lamang ng Walk Online Mobile. Dito naman makikita nyo kung ano-ano items ang pwede nyo malot kapag nag-farm kayo. Dapat sumali kayo sa group ng buy and sell para dito kayo magbenta ng items ninyo. Makikita nyo dyan ang mga price nila para magkaroon kayo ng idea kung papaano kayo makakapagbenta ng maganda. Hanggang dito na lang. Sana nakatulong ako sa inyo.